Magandang araw po sa lahat. Binabati po natin ang daang libong mga teachers at non-teaching personnel na tumulong or tutulong sa darating na halalan. Kabilang kayo sa mga mag-i-ensure na mabibilang ang boto ng bawat Pilipino. Kami taos-pusong nagpapasalamat sa inyo kasama sa ating mga partner institutions tulad ng COMELEC, ng Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine National Police. At meron din tayong mga katulong sa legal action team natin, ang Public Attorney's Office at ang Integrated Bar of the Philippines. At handang tumulong po sa ating mga teachers at mga maninilbihan sa mga election boards. At syempre, nandito rin po ang ating monitoring team, quick response teams, sa command center, hindi lang sa NCR, kundi sa lahat ng mga regional offices at schools divisions levels. May mga opisina din para tumulong at mag-assist sa ating maninilbihan sa elections. Bilang inyong secretary, kami taos-pusong nagpapasalamat sa inyo sa inyong serbisyo sa bayan at nandito kami para siguraduhin na meron kayong sapat na suporta at proteksyon sa darating na halalan. At kami tunay na pinagmamalaki at kinatutuwa at ikinagagalak ang inyong serbisyo ngayong eleksyon. Kayo ay tunay na haligi ng bayan at ng ating demokrasya. Salamat po.